Hello mga kaganap! Kamusta po kayong lahat? Salamat muna tayo sa Panginoon dahil sa biyaya na natatanggap natin araw-araw sa oras at minuto na binibigay niya. Thank you, Lord! Kami po pala'y magagala ngayon ng aking husband sa grotto dun sa San Jose del Monte. Tara, samahan niyo po kami. Panoorin niyo po yung mga magagandang view dito sa grotto. First time lang din po pala namin makapunta dito. Napakaganda pala talaga ng simbahan dito. Kita niyo naman po, di ba, napakaganda. Magsisimba talaga sana kami dito kaso nga lang wala pang misa kaya hindi kami nakapagsimba. Kaya ang ginawa na lang namin dalawa ng husband ko, nag-ikot-ikot na lang po kami. Napakaganda talaga ng lugar kasi may picnic din po sila dito. Pwede po kayong magbaon at dito magbanding-banding ng pamilya. Hindi na nga po namin natapos lahat ikutin kasi napakalawak pala talaga ng lugar na ito. Kaya ang ginawa namin, bumili na lang muna kami ng palamig kasi uhaw na uhaw na talaga kami. At siyempre bago kami umuwi, kailangan muna namin magbili ng pang-remembrance namin na nagpunta kami dito. Kaya kasi umalis kami ng husband ko ay bumibili talaga kami ng remembrance sa lugar na pinupuntahan namin. At naghanap nga kami ng ref magnet kasi yun talaga yung hinahanap namin lagi pag may pinapasyalan kami. At buti na lang at may nakita kami dito na tinitinda nila ni nanay. Nakabili naman kami ng tatlong piraso.
Guys, salamat po pala sa laging panonood ng aking video. Huwag niyo po palang kalimutan mag-like and share na rin po. Comment na rin po. Salamat!